Espiritu Santo. Amen. Maluwalhating San Jose, ikaw ang natatanging nagmahal kay Maria at unang yumakap sa batang si Jesus. Paunlakan mo ang handog naming mga panalangin at hilingin ang kanyang pagpapala. Iniluluhog namin ang lahat ng mga mag-anak upang ipagsanggalang sila sa anumang kapahamakan ng kaluluwa at katawan. Lagi, naway lagi silang makasumpong ng paggabay ng kanilang magampanan ang atas ng Diyos ng may karunungan at pagmamahal. Naway pagpalain mo ang aming mga pamayanan, ang sambayanan ng Diyos sa buong mundo na nagsisikap maging mabubuting tagasunod ng iyong inakong anak na si Jesus. Ipinapanalangin namin ng higit sa lahat na ipagkaloob ng Diyos ang aming hinihiling o matanggap namin ang anumang ayon sa kanyang kalooban na mas makabubuti para sa amin.
Panahon tayo'y inalipin, ng ngalan niya'y ating sambitin, paanong hindi tayo lingapin? Bayan muling magtipon, awitan ng Panginoon, sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin.
Sino birthday ngayon? Sino birthday ngayon? <laughs>